Yo, what's up? Uh, we're back dito sa aking channel. So this time mga peeps, uh, may ginagawa tayong mga window screen, uh, screen door, as well as uh, sliding uh, sliding door panel for shower enclosure. Bali sa content na to, uh, pakita ko sa inyo. Asan na yun? Asan na yung gulong? Pakita ko sa inyo yung uh, yung pag-install ng ating roller na mababawasan po yung uh, anong tawag nito, yung kanyang uh, let's say friction or yung yung clearance kumbaga ng ating gulong. Ayan. So yung gamit nating gulong is uh, Matix yung brand. Matix ba? Ayan, tapos bearing, plastic po siya pero may bearing po sa loob sa roller na to. So without further ado mga peeps, uh, tara, let's do this. So ito yung ating pinagkakaabalahan this time. Uh, bali, may ginagawa tayong tatlong unit na screen door and then mga sliding screen door. And then we also have here uh, shower enclosure and then ayan, mga awning window screen. So like I said earlier, uh, flex ko sa inyo yung procedure natin or yung pamamaraan natin kung paano natin na kinakabit yung uh, uh, roller ng ating shower enclosure or sliding door na less po yung uh, paggalaw. So when we insert this one sa kanyang uh, nga pala, uh, yung gamit natin is traditional series lang po dahil nga po uh, ito lang po yung available na profile or aluminum series dito sa aming lugar. Actually meron pong seven nine eight nine hundred series, but I prepared to use the traditional dahil nga po yung uh, double seal niya is malapad, uh, hindi siya gaano katindig. Kumbaga, it's almost flat po siya. So, uh, when you compare this one sa mga nine hundred series or seven nine eight series, medyo uh, pata mataas po yung uh, clearance or yung patayong bahagi ng, ng double seal. So, sa ganong pamamaraan, uh, most likely mahihirapan tayong mag-alis ng ating mga or wawalisin nating mga dumi sa sulob, sa sa loob ng ating bahay. So, proceed tayo dito sa ating ginagawang uh, shower enclosure na made of traditional series. Ayan, when we insert this one sa kanyang bottom rail, is the bottom rail. Ayan, kung napapansin nyo po, sobrang laki po ng kanyang clearance. So, yung diskarte natin dyan to lessen the, the clearance is ganito po siya. Lang, palihog ko lang, be. Dito ka lang. So, patulong tayo sa ating videography. Leb, ayag lihok, leb, ha?
Bali yung ginagawa ko mga pips to minimize or to lessen the clearance. Ayan, kung napapansin nyo po, sobrang laki po ng clearance. So yung ginagawa natin is, this part right here, uh, binibend natin yan ng konti. Ganyan lang. Just enough dito sa kanyang space. Make sure na sakto lang po dahil kung sobra medyo mahirap na po siyang ipasok. So I think that one is enough, as well as dito sa may uh, gilid na part as well. Ganyan. Then fit natin ulit. So it's almost uh, zero zero yung clearance. Then nire-remove ko po yun ng konti itong uh, bahaging ito dahil nga po tempered yung gagamitin nating glass. Malaki po yung chance na tatama po ito sa glass that would result to a breakage. So ganyan, na-bend na po natin ng konti or just enough dito sa loob na bahagi ng ating bottom rail. So when we insert this one, ayan, medyo kipot. Bawasan natin ng konti. Ganyan. Oops! Wait lang. Medyo makipot siya. Babawasan lang natin ng konti. So, babalik natin ng konti mga pips dahil nga po medyo makipot. Ayan. So, when we insert that one sa kanyang bottom rail, so kung napapansin nyo po, wala na po, uh, may konting uh, galaw pero hindi na kagaya ng dati. So, in this uh, procedure, uh, nababawasan natin yung clearance or yung, yung paggalaw ng roller. So, we can assure na when we slide our sliding door panel, uh, hindi po siya kumbaga gagalaw sa kanyang release. Kumbaga smooth lang po yung, uh, yung direction ng ating sliding door panel. And then, yung ginagawa natin, uh, kumbaga it's almost similar to seven nine eight. Balik kinakaltasan natin dito yung interlocker para hindi po gagalaw yung interlocker or yung bottom rail. So in which I can assure na uh, secure po yung ating sliding door panel. So, and then this part right here, uh, I bend it this way nang sa gayon, uh, pasok ko muna ito mga pips para mas maintindihan niyo po. Ayan. So, hindi ko pa napasok yan ng uh, todo talaga. So, kung napapansin niyo po, ayan, parang nakalock po yung aluminum. So, there's no way na gagalaw or matatanggal po or mabend po yung aluminum. Not unless kung sisipain mo yung door panel, uh, most likely, uh, matatanggal po siya sa, uh, sa kanyang release. So, lang, palihog ko.
So, just make sure na, ayan, madiin nyo po ng konti or todo yung, yung bottom rail or top, uh, bottom rather. Ayan. <coughs> Excuse me po. So, pwede nyo pong eh, higpitan yung pagkakakapit niyan or pagkakabend. Pero in this case, uh, siguro tama na yan. Nang sa gayon, hindi tayo makaproduce ng uh, scratch sa kanyang uh, frame. Ayaw huli huklib. So, yung gamit nating screw nga pala is uh, eight by two inches na metal screw. So, ayan, it, we will just tight this one very well. Nang sa gayon, uh, secure na secure at saka durable po yung ating sliding glass panel for shower enclosure. So, that's it. And then, kung napapansin nyo, medyo uh, pumasok ng konti. So, ayan, papaluin lang natin para mag-even po yung bottom at saka end ng ating interlocker. So that's it mga peeps. Uh, sana may nakuha kayong konting idea related sa ating uh, binahaging pamamaraan or procedure kung paano natin uh, binabawasan yung uh, yung prex, uh, yung paggalaw ng ating mga roller para ma-assure natin na secure na secure po yung ating sliding door panel. So again, this has been PONGZwork. Uh, nga pala, sa mga bago lang sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe and then pa-like na rin ang video at paki-click na rin ang notification bell para always updated ka sa mga future upload natin kagaya nito. So this has been PONGZwork. See you again next time. Bye-bye!